Namin expect na meron pa pala doon ah. Sa mabandang dulo. Akala ko dito lang siya banda sa may part na to. Yan dyan. Akala ko dyan lang. Yung pala doon pa sa may kadit pa sa na par. Doon sa may sulok. Ha? Doon pa ano? Doon pa pala siya sa may sulok mga kayot. Hindi ko ina-expect na sobrang dami pa pala. So, at uulan na. Parang uulan pa. Yun. So, andito na kami. <laughs> Ano?
May dugo lang.
<laughs> Yun mga kayot. At pagpatuloy na lang namin to. In-update ko lang sobrang dami pa pala dun. So, yun na nga mga kayot. Eh, eh, the love. For today's video mga kayot is medyo nag-okay-okay na yung ano natin, boses. Yan. So, ngayong araw na to mga kayot, uh, totally dapat kanina pa tong umaga namin ko ginawa. Kaya lang, kakatila lang ng ulan. Maghapon yung ulan dito. So, ngayong araw na to, mga, ngayong araw na to mga kayot is babalikan natin yung basura dun sa bundok na hindi natin natapos kasi wala tayong lalagyan. Tapos, yung mga nauna nating sinako dun is i-distribute na natin siya sa M R F. So, nagpupunta tayo ngayon sa bahay nila Kap para hiramin yung push cart na yon para dun ma-distribute na siya sa M R F. Kaya lang wala si Kap doon kasi nasa biyahe ngayon si Kap, may ah, may mga meeting ata sila ng mga opisyalis. Di ko alam kung nasaan sila. Nasa ano ata sila ngayon. Basta yon, pupunta na tayo doon para hiramin yon. Tapos hiram din, kuha hingi din tayo ng sako doon kasi hindi pa nga natapos natin yon. Para matapos na yon and ma-distribute na yon mga, mga basura na yon. So yun lang mga kayot, eh. Hindi muna tayo mag, mag ano ngayon, magsisigaw-sigaw ng boses kasi nga hindi pa masyado, hindi pa maayos yung boses ko. So yung mga kayot, kita-kits na lang tayo pag nandun na tayo dun sa basura and sana mapayagan tayo na pahiram yung push cart na yun. Peace! So ayun na nga mga kayot, for today's video, ayun, papunta na kami dun sa <laughs> dala-dala na namin itong push cart na to. Hiniram talaga namin to ba kasi kino, hindi ko alam kung kakayanin to. Hello bird. <laughs> Oh, grabe naman oh. Nakainom kasi yan nag ano, nag one point five. Punta na kami doon kasi dadakutin pa namin yung natira na basura. Tapos tuloy-tuloy na kami para tapos kukunin na namin yung apat na sako doon. Doon yung banda. Kasi yung isa dito yon. So bali pitong sako lahat. Di ko alam
Diyan ko dito diha.
di ko alam kung kakayanin tong push cart. Siguro dalawang balik. Diba? So kita-kits na lang tayo mga kayot pag nandun na kami doon.
Ay guon ta na lang.
Para tuloy-tuloy na kami. Let's go!
Kaya ano masasabi mo, boy? <laughs> Ha? Kaya mo? <laughs> Baliktad man ang gloves mo, man. Baliktad. <laughs> Ano orange talaga gini ano sana. Boy, baliktad, boy.
Dili.
Baliktad nga ni orange ina dida. Lugo-lugo ba di? So ayan, nagkakarating na.
Ako yung san eh.
Tangik, baliktad <laughs> nga ni talaga ha. Yun, pagpapatuloy talaga namin yung ginagawa namin.
Adto kung baliktad.
Ha? Baliktadon mo.
Bawal ka.
Amo nga ni. Di, ansa walay na. Tuoy na. Sa dito wala. Yan. Pagpatuloy namin ginagawa namin. So, ayun. Alam niyo na. Ta-timelapse na lang ulit namin para matapos na to. Kasi baka umulan. Yan. For the gloves. For the gloves. Shoutout nga pala sa nagbigay na naman ng gloves kay Ate Hana. Ang dami-daming gloves. Sa mga gusto dyan mag ano ng gloves, punta lang kayo sa bahay ni Ate Hana. Marami doon. So nagsimula na kami mga kayot dyan, time-lapse na lang namin para tuloy-tuloy tayo dyan maghakot ng basura na naman. At shoutout nga pala talaga sa nagtatapon dyan ng mga basura, please. So, na, huwag na po talaga kayo magtapon kung saan saan kasi tayo din talaga. Ayan, shoutout nga pala sa kasama ko dyan, si Jeepta, kung sino, kasi hindi ko natin kasama yung iba nating mga kasama, gawa ng may mga trabaho din sila. And dyan, chinat ko siya, si Jeepta, aka Dagol, kung pwede siya sumama sa pagtatapon ng basura. So ayun nga, pumayag naman siya. At ayan, sabi ko medyo madami-dami yung hakutin namin yung dadakutin. At di namin ini-expect na sobrang dami pa pala dyan sa dulo na yan mga kayot. Sheesh! So yun o mga kayot, uh, after one hour na pag ano namin, di, na, di ko in-expect, di namin in-expect na meron pa pala doon oh. Sa mabandang dulo, akala ko dito lang siya banda sa may part na to. Yan dyan, akala ko dyan lang. Yung pala dun pa sa may kadit pa gali sa napar. Dun sa may sulok. Ha? Daw pa no? Doon pa pala siya sa may sulok mga kayot. Hindi ko in-expect na sobrang dami pa pala. So, at uulan na. Parang uulan pa. Yun. So, andito na kami. <laughs> Ano?
May dugo lang.
<laughs> Yun mga kayot. At pagpatuloy na lang namin to. In-update ko lang sobrang dami pa pala dun sa may dulo banda. Aray, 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 aray. Grabe naman tong mga nagtatapon na to. So, kung napapanood nyo man to, sino nagtatapon na to, please wag na po kayo magtapon. Sobrang dami talaga. So, time-lapse na ulit namin mga kayot para tuloy-tuloy tayo para mabilis, diba? Shit! Yak like. So yun nga mga kayot, di ko na-expect na sobrang dami pala dyan sa dulo na yan. Akala ko dito lang sa may bungad na yan eh. Yung pala meron pa, sobrang dami pala dyan. Mabuti na lang at tatlong sako yung hiningi natin kay Ate Hana. Shoutout nga pala kay Ate Hana kasi binigyan tayo ng tatlong sako. Saktong-sakto yung tatlong sako kasi akala ko kasi isang sako na lang yun. Yung, yung natira, yung pagdadakot natin, yung pala tatlong sako pa pala. So bali nahakot namin dyan is limang sako mga kayot. At maraming maraming salamat sa inyo. Shit! So yun na nga mga kayot, pakalipas ng dalawang oras namin nagtatrabaho, tatlong oras, di ko alam. Shish. Ayan, natapos na po kami. Actually, nakalima. one, two, three, four, five.
Limang sako siya, di ba? Ito yung binalikan natin na basura. Hindi namin in-expect na sobrang dami pa pala doon sa may dulo na yan. Ayan, yan, malinis na po siya, di ba? Yan, di ba? Isa na naman, successful na naman ating pagtatapon ng basura. At nakalimang sako po tayo. Yan po ay halo-halo. May pampers, may plastic. So, ayun, inabutan na kami ng ulan. So, idadalhin na namin to dun sa M R F. Di namin napupuntahan pala yun sa kabila. Sa kabilang bundok pala yun. Yung isa yung apat na sako na yun, no, kapanood na yun. Hindi namin napupuntahan kasi parang dito parang di na to kakayanin. Hindi, diskarga mo na.
Hmm.
Karga mo na.
Karga pati kaya ko pati.
<laughs> Sobrang bibigat na lang kasi umulan pa kanina. Mga basa pa yung iba. Ayan. Tingnan no, ayan, malinis na, di ba? So, sa mga nagtatapon po, wag na po kayo magtapon. Ayan, malinis na po yan. Hindi na po yan puro plastic, di ba? Di ba? Di ba? Ikot ah! Parang ka mag-ikot. So, ayan na nga mga kayot, na-diskarga na namin siya. Ayan, papunta na siya. Hindi, di nata kaya yung apat na yon. Madali lang naman ito papunta doon kasi pababa. Kanina kasi paakyat to. So, ngayon, papunta na kami, pababa na siya. So, lalagay na namin siya sa M R F or Materials Facility Recovery. Ay, material, Materials Recovery Facility pala, sorry. I got wrong. Yun, patungo na kami dun sa malapit lang naman. Ano ba kaya? <laughs> At nga pala mga kayat, meron kami nakuha ka na. Para pakita ko ito par. <laughs> Ito. Ayan, nakuha namin sa basura. Di, na, di ko alam kung anong laman nito. Ayan o. Siguro pera. <laughs> Hoy! <laughs> Siguro pera yung laman nito. So, bubuksan namin siya mamaya. Uy, masira mo kaya na push cart? Ha? Ano? <laughs> Oh. Kaya mo?
Balik ko. Baton.
Ayan. Mabigat pala siya mga kayot. So, yan mga kita-kits na lang tayo doon pag na-diskarga na namin to sa M R F or Materials Recovery Facility kasi adi ka bugubat. Din tani pag ihon, didikit kita maagisan ni de.
Dito gyapon.
Oh, tara. So yun, mayat kita kits. Bye-bye. Nahulog. So yun na mga kayot, nandito na kami sa M R F. Ito yung mga tapunan talaga. Adiyo. Ayan o, nakita nyo ba yan? Barangay Minyo M R F, Material Recovery Facility. Ito yung dapat mga tapunan. Ayan, nakalagay na ba, di ba? Di nabubulok. Mga dapat itapon. Aray. Mga dapat itapon. Grabe ko dito. Ayan, oh. Grabe nga model, oh. Eh! <laughs> So yun mga kayot, uh, maraming maraming salamat sa nanonood. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and yun, pagpatuloy pa rin natin ito pagdadakot na magbasura kung saan saan nakatapon. So, abangan nyo kami sa susunod na mga vlog. So, maraming maraming salamat pa rin sa cup namin, kay Kapitan Lani Consinsino sa pagbigay ng mga sako tsaka gloves. Para na rin nakikita para. Hmm. <laughs> <laughs> Matrending ka na naman par. Lagi na naman <laughs> naman lagi na yun. Wala ka eh.